Mismo ang mga matataas na opisyal ng Armed Forces of the Philippines ang nag-inspeksyon sa mga armas na nakuha mula sa teroristang Maute Group. Positibo naman ang A F P na humihina na ang puwersa ng teroristang grupo dahil na rin sa ginagawang operasyon ng militar. Nagbabalik si Jervis Manahan.
Dose-dose ng mga baril at gamit pang bakbakan ang inilatag ng mga sundalo para ipakita sa mga pinakamatataas na military officials ng bansa sa pangunguna ni Defense Secretary Delfin Lorenzana. Ito ang mga nasabat nila sa kanilang mga clearing operations sa Marawi City. Matataas ang kalibre ng mga baril, may fifty caliber, Armalite, M sixty machine gun, mga bala, telescope at mayroon ding ilang bag ng marijuana. Sabi ng A F P, patuloy na humihina ang puwersa ng Maute. Nasa two hundred thirty na lamang daw ang bilang ng mga kalaban, pero may hawak pa silang nasa isang daang bihag. Tatlong barangay na lamang daw ang okupado ngayon. Ang Barangay Lilod, Marinaut at Banggolo na sinasabing stronghold ng Maute. Tansya ng ating tropa, kaya nilang i-clear ang mga ito sa loob ng apat na araw.
We will assess if we need to apply a combined force. It is a calibrated response, uh, eventually to neutralize the threat. Because if we, it will take months, years before we can very clear uh, uh, the main battle area, which is the other side of the bridge.
Kinumpirma ni A F P Chief Eduardo Año ang balak sana ni Isnilon Hapilon at ng Maute na magtayo ng Islamic State sa Marawi City noong unang araw ng Ramadan. Lumabas kasi sa isang video na nakuha ng A F P noong May twenty-three na magkakasama ang Maute at si Hapilon na pinagpaplanuhan ang kanilang pag-atake. Sa ngayon may reports na buhay pa si Isnilon habang sugatan naman si Abdullah Maute. Kasabay ng patuloy na pagtugi sa kanila, inihahanda na din ang rehabilitation efforts ng Marawi City. Pangungunahan daw ng D P W H ang muling pagtatayo ng mga bahay at gusaling nawasak ng bakbakan.
Nakahanda na yung ating mga gagawin dyan. Uh, we are uh, preparing the uh, the task, the rehabilitation uh, program for Marawi. Once we uh, clear the last pocket of resistance, papasok na yung ating mga <clears throat> construction dito, yung construction brigades, uh, the army will come in, and the D P W H will bring in uh, the whole uh, government here to uh, to rehabilitate, reconstruct, and recover for the recovery of Marawi City para mas mabilis.
Patuloy din ang pagsagipan nila sa mga taong naiipit pa rin sa syudad. Kanina lang tatlumpu't walong tao ang muling nasagip ng mga rescue teams. Nagpasalamat din si Lorenzana sa mga sundalong patuloy na lumalaban para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Para sa Bayan, Jervis Manahan.